Hi guys, dahil nga walang pasok at walang tinda sila lolo at lola at mami, ngayong araw nga po ay samahan nyo kami pumunta sa may Lucky Chinatown para nga po kumain sa Lan Hot Pot.
Ngayon,
Hindi na nga kami gaano nakakapag-buffet guys, simula nga po nagkasakit si ate, kaya talagang napakasaya namin nung nalaman namin na magbubuffet nga po kami ngayong araw.
Pat, min,
At saka guys, yung kakainan nga po namin doon ay may shabu-shabu, may mga balls, may mga seafood.
at
Kaya talagang nung gumagayak pa lang kami sa may bahay, tapos nung pabiyahe na nga kami ay talagang napaka-excited ko na nga po.
foods,
At dahil nga po hindi naman ganun kalayuan yung Lucky Chinatown sa amin, yung iba nga po ay nag-e-trike na, tapos kami nga po nila mami at daddy at lolo ay nagmotor na nga lang po.
po, at
Mga 10 to 15 minutes nga lang po yung pagbiyahe, pagkatapos nga ay nandun na rin agad kami.
B,
Binilisan na nga lang po namin kasi nga po medyo maulan din nung araw na yan. At alam nyo ba guys, hindi naman po talaga dapat kami sa may Lucky Chinatown kakain.
at dapat
Dapat po talaga kakain kami doon sa may San Juan, malapit nga po sa may Green Hills.
ka,
Kaso nung nag-book nga po kami ng Grab, siguro guys inabot na mga kalahating oras, wala talagang nag-a-accept sa amin. Kaya nga po sabi ni Mami at Daddy, itry na nga lang po namin yung Lan Hot Pot dito sa may Lucky Chinatown.
kaya, kaya,
Tingnan nyo po yung forma namin guys, formang-forma talaga kami nung araw na yan.
kasi
Expect talaga namin babiyahe kami, magkokotse, tapos matagal yung biyahe. Yun pala ay dito lang kami babaksak sa may Lucky Chinatown.
pero,
Pero okay lang yun guys ha, kasi itong Lucky Chinatown talagang sikat to at talagang dinadayo pa ng mga foreigner. Kaya nga po nung napagdesisyonan na lang nila dito sa may Lucky Chinatown, tinanong ko nga po sila kung magpapalit na lang ba ako ng tsinelas.
kaya, kas,
So wala guys eh, eto na ako eh, nakaporma na ako, nakasapatos.
kaya, at
In-enjoy ko na lang. Pagdating nga po namin dito sa may Lucky Chinatown, agad na nga po kaming umakyat dito sa may Lan Hot Pot para nga po makakain na. At ang galing nga kasi ilang minuto pa lang nagpa-reserve si Daddy ay nakalista na po agad o nakarecord sa kanila.
at kaya,
Kaya pagdating namin may konting confirmation lamang po, tapos pinapasok na nga rin kami. At alam niyo yung ganong feelings guys, yung tipong pag sinabing pwede nang kumain, pwede na kayong kumuha ng mga pagkain nyo, ay talagang napakasarap sa puso.
at ay
Yung tipong iisipin mo, busog ka na naman, salamat nga sa Panginoon kasi nga may ganitong blessing na talagang napakasarap sa damdamin at napakasaya.
yung na
At talagang hindi rin po nakakapansin na pumorma kami guys dahil nga po napaka-aesthetic nga po ng lugar dito.
at yung
Exhaust fan nga po dito ay parang mga planeta.
di ba at
Diba guys, napakagaling. Hindi nga po sa pagka-OA, talagang first time ko lang makakita ng ganun. Kaya nga pinapausok ko guys dahil nga nakikita kong hinihigop nung parang planet at nakakasatisfy talaga.
kaya at ayan
Nga po, pagdating nga po namin dito sa may Lan Hot Pot, kuha na nga po ng mga pagkain, mga seafoods, mga balls.
tap
Tapos napakasasarapan ng balls na may laman talaga sa may loob.
talaga
Talagang nung mga panahon na yan ay hindi ko rin ganong ma-enjoy yung pagkain ko kasi nga bagong braces pa lang ako.
pero
Pero dahil nga po alam nyo naman PG ako at talagang napakatakaw, ayan pinipilit kong kumain.
siyempre
Siyempre guys, para masulit din po, ang alam ko nga pong bayad dito ay parang pa 1,000 na rin. Kaya nga pag nag-inarte pa ako na naka-braces ako ay talagang hindi ko lang din ma-e-enjoy. Kaya nga kahit masakit sa ngipin, hindi ko na nga inisip yun.
kaya
Talagang lafang lang ako ng lafang niyan.
Thanks, Dad. Ang dami naman yan. Iuwi mo ba yan? Kala ko ititinda mo pa sa bangbang yan eh.
At ang isa pa nga po sa pinaka nakakatawa dito sa Maylan Hot Pot, kapag nabusog ka nga po ay pwede ka rin kumuha ng ice cream na panghimagas. Kaya nga po nung medyo nagpapababa kami ng kinain ay kumain nga lang po kami ng ice cream at in-enjoy nga po namin yung mga moments na yan.
Saan tayo may maghanap ng amlodipine mamaya, oh.
Saka ano, bawang.
Bawang.
Pinipit.
Oo, may maghanap ng bawang dyan.
Kaya nga eh.
Dami ko nakita bawang doon.
Uwi ka na tayo para di ka na maghanap sa ref mamaya.
At nakakatawa nga po tong lolo namin, nagulat nga po kami maya-maya nananahimik na, yun pala ay nakarami na siya ng seafood.
Eh
dahil nga po high blood siya, tapos meron nga po siya maintenance na amlodipine. Kaya po pala nagkaganon na yung mukha niya. At ayan nga guys, bukod nga po sa napakasarap na mga pagkain dito, napaka-aesthetic ay talagang napakaganda din po mag-pictures. Yung mga anggulo nga po dito ay napaka very aesthetic. At pagtapos nga po namin kumain, hindi hindi nga po namin makakalimutan mag-family picture, mag-video-video, na talagang napakasarap sa pakiramdam na kasama mo yung pamilya mo sa mga ganitong bonding. Kasama mo yung mga kapatid mo, mga pinsan, yung mga magulang mo, pati na rin yung magulang ng magulang mo, na talagang tinuturing namin na napakalaking biyaya sa aming pamilya.